Cream dory. Pwede po ito sa miso na.
Oh, pang-miso talaga yan siya.
Paano ka natuto magluto ng miso?
Kanina nag-TikTok ako.
<laughs> Ang taba, oh.
Yung taba. Ah.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. Ano kasunod? For today's episode ay lalabas po tayo sa palengke, sa may Letre, kaya sa may bandang Tonsuya. At bibili nga po tayo ng isda. Anong isda?
Na uulamin.
Na uulamin.
Yung pwedeng gawin sa miso, dahil yung request ng mga pamangkin ko. Gusto raw nila mag-ulam ng sinigang sa miso. At dahil rest day natin, ay magluluto tayo for today's video.
Bali si Andrea may pasok, no? May pasok. Tapos si Lani, si Erica. Lahat po sila ay may pasok at wala pong naiwan sa bahay. Dalawa lang po kami. Pero kung may makita po kayo na ibang tao, <laughs> baka kayo lang po nakakakita. Comment down below kung may nakikita pa kayo bukod sa amin dalawa. Charot. So, lalabas na po kami ni Papa D at bibili na po tayo ng lulutuin para sa ating sinigang sa miso. Let's go!
Let's go!
Dito na po tayo sa ano, palengke proper.
Kaulo po.
fifty, kalahati.
Cream dory. Pwede po ito sa miso na.
Oh, pang-miso talaga yan siya.
Ayan po. Tapos isang ulo po.
Ang mura ng isda rito, kalahati.
Ha?
Ang mura ng isda rito. Oo. Sa Manila, sa baba, ang mahal yun, no?
Hatiin to, be.
Apa.
forty!
Tapos ulo din po. Ayan po kayo tatlo.
Marami akong barya. Isang kilo, be.
one hundred po yan, no?
one hundred.
Sige. Tanggal na lang po ng dito kayo.
Bakit one hundred na lang?
Mga mag-iinuman dyan ha, may tamban tayo rito ha. seventy lang ha.
Tama naman ang one twenty lang bilang ha.
Magiinuman mamaya ha, may tamban tayo rito.
Ah, oo.
Bituka po ba yun o taba po?
Taba.
Ah, taba po. Wala naman po yung ano dyan, apdo na, no?
Wala. twenty na lang, twenty na lang.
May tamban tayo, may tamban tayo. Mother sa Alfonso.
Sugatan.
Magiinuman so. Ha? M P.
So, nakabili na po tayo ng isda na para sa miso.
Sinigang sa miso. Magkano sili nyo kaya? Dalawa lang.
Kumukuha na rin po siya ng mustasa.
Ko alam.
Ilang mustasa?
Dalawa lang. quinse daw isa eh. O tatluhin natin.
Sige, tatlo muna. Marami naman yung isda eh.
Tsaka ito kayo.
Nakapamili na po tayo. I think kompleto na. Ngayon po ay uwi na tayo na bahay. Pero magpapaiwan daw si Papa D dahil magpapagupit ka. Talaga?
A few moments later.
Ready na. So ngayon mga kayami ay na-ready na nga natin yung mga sangkap sa lulutuin natin sinigang sa miso gamit nga ang isdang cream dory. At nakapaghiwa na nga tayo ng mga sangkap. At syempre ang gagawin natin ay pipirituhin muna natin tong isda para hindi siya masyadong malangsa. Mamaya sinabawan natin. Syempre kailangan muna natin siyang lagyan ng asin. Asin na natin. Tapos ay lamasin lang natin.
Bali itong isda guys ay nabili natin sa halagang two hundred twenty pesos. Parang ano siya, uh, isa't kalahating kilo.
Wow!
Mga kulang-kulang dalawang kilo din pala siya. Tapos pipirituin na natin siya. Init na nga tayo ng kawali. At lalagyan lang natin ito ng mantika. Ayan guys, pag alam natin medyo mainit na yung mantika, eh pwede na natin ilagay itong ating mga isda.
Aw, aw. Aray ko. Nakaprito na ng first batch. Ay, pinatay mo yung apoy. Kasya ba? Bali, ito po ay second batch na ng ano, ng pagpiprito. Natapos na pong prituhin ni Papa D yung mga isda. Parang kumunti bigla, no?
Lumiit.
<laughs>
<laughs> Pero ang sarap niya.
Parang nagutom ako bigla. Tikman natin. Ah, dito mo siya lulutuin sa malaking ano.
Oo, kasi ano, maliit yung ano, para medyo maraming sabaw.
Sabagay, marami namang sabaw, no? Tapos pagkatapos nito, magsaing pa siguro tayo ng isa pa.
Mm-hmm. So ngayon guys, igigisa naman natin itong mga lahok. Lagay na natin yung sibuyas, yung bawang,
Nilagay na rin po yung luya.
pambawas ng langsa.
Go.
Lagay na rin natin yung kamatis. Bango. Yung patola. Bumili rin tayo ng miso guys. Ito. Ayan. Ang dami masyado. Pero konti lang naman yung kailangan natin. Para masabing sinigang sa miso. Ihahalo na natin siya sa paggisa nitong ano. Ayan. Kalahati lang siguro. Pero dahil maraming sabaw, dagdagan pa natin. Ayan. So, isama natin siya sa paggisa.
Dapat yung ano sana, orange na miso para maganda yung kulay. Kaso lang wala na daw. Kaya itong regular miso na lang yung ginamit natin. Sama natin sa pag-isa.
<laughs> Mukha siyang ano, mukha siyang pulang itlog na may kamatis.
Nakakadagdag din kasi sa asim yung miso. At ilalagay na rin natin itong ating sinigang sa miso na sinigang mix. Ayan. Tapos ay maglalagay na rin tayo ng patis.
Na ano?
Patis.
Patis? Tapos yan. Yung ano itsura.
Ayan siya. Ginisa muna natin yung miso. Ganyan talaga yung magiging itsura niya kasi ano, yung miso is oily.
Ano kasi mo nung kasunod mo ilalagay?
Water.
Tubig?
Mm-mm. At maglalagay din tayo ng one liter ng tubig para sa sabaw natin. Maglalagay na rin tayo ng Knorr cubes. Tingnan natin para mas mabilis matunaw. At maglalagay na rin tayo ng paminta.
Ano ilalagay mo?
Sabay na rin pala natin itong labanos nandito na sa harapan natin. Kasi medyo matagal tong lumambot. At may nakalimutan nga tayo for today's video.
Ano?
Ang paborito ng ating kayami, ang...
Oh, pwede bang lagyan ng okra yan?
Oo.
Ah, akala ko kasi hindi pwede.
Dahil di tayo nakabili ay malungkot ang ating sinigang.
Yung sili hindi mo na ilalagay yun?
Mamaya na lang.
How did you... How did you ano? Paano ka natuto magluto ng miso?
Kanina nag-TikTok ako.
<laughs>
<laughs>
Pero hindi nakapagluto ka na dati ng ganyan, di ba?
Ah, nakapagluto na. Maraming beses na rin naman. At ayun ay kumukulo na siya. Sa ating sabaw. At ilalagay na nga natin pa konti-konti itong isda. Parang gusto ko to rito yung ulo.
Ako din.
<laughs> Ito tayo.
Ba't ganun umitim? Ay, sabagay, itim naman pala talaga siya, no?
Ah. Hindi maganda yung pagkakapilito pero pwede na to. Lumiit siya. Pero marami na.
Akala ko nga kanina, sabi ko parang hatiin lang natin eh.
Kaya sabi, akala ko makapagtabi pa tayo sa rep eh. Hindi mauubos. Ano, ano pala. Lumi, lumilit siya kasi mataba yung isda.
Ah.
Tapos ay ilagay na rin natin tong sili.
Kailan mo ilalagay yung ano, yung mustasa?
Mamaya. Mamaya, mamaya.
Maya-maya pa siya.
Pakuluan muna natin ulit.
Mas naaamoy ko yung ano ni Kuya eh.
Yung ano, take his oil.
<laughs> Becasent oil. Nandito na pala si Kuya ano, Kuya Rodi. Pagod yarn.
Tsaka, hindi si Ate Jingjing yung nakahiga ah.
<laughs> Sama pala si Lani. <laughs> Alam ko sa ating Jingjing yan.
Ate Jingjing na dun sa gilid. At ayan guys, pag mukhang luto na yung ano, ating ulam, ay ilalagay na rin natin tong ating mustasa. Mustasa nga ba to? Yan, basta gulay yan, mustasa. Medyo mapait to. Pero siya kasi yung pinakabagay na ilahok dito sa ganitong klaseng ulam. Kaysa sa pechay. Ayan, lag. At ibababad natin siya para maluto. At pag naluto na itong ating mustasa ay ready na tayo para kumain.
Ayan, sasandok na po si Papa din ng ulam. Masarap pa yun.
At yan.
Pero po tayo second batch ng sinaing dahil aakyat din po si na Erica tapos si Kuya Ronnie ba dito din kakain?
Hindi ko lang alam.
Okay lang na sumobra. At ano, pwede pa yan bukas. Uno? Nagugutom na ang aking uno? Ha? Nagugutom na ba ang uno ni Daddy?
Kulit, kulit.
Maka, kakain ba yan? Baby ko na yan?
Kulit, kulit.
Kakain ba yan?
No, no. Sige. Kulit, kulit.
Kakain na po tayo. Mga kayami. Kasama na po natin si Kuya Ronnie. Ayaw ipakita sa camera, baka ma-discover. <laughs> Si Ate Jingjing po yung asawa po ni Kuya Ronnie. Tapos si Lani po. Yan, magkamukha lang po sila pero magkaiba po yan.
Kain tayo.
Kain.
Asan yung nilagay ko rito? Lalagyan ko kaya ng malaking ulo.
Ah, lalagay ba?
<laughs>
<laughs>
Samahan.
Para mabawasan.
Oo.
Ito ba yung ulo?
Hmm. So, miso, miso. Sakto lang naman yung lasa niya. Okay lang yung lasa, Ate Jeng?
Mm.
Okay lang. Okay lang.
Sakto lang.
Kasi ito yung ano,
Ano bang ginamit mo sa ano?
yung taba.
Yung dilim. Yung taba. Oh.
Ah.
Natutunaw sa labi. Eh sa ano? Sa dila. Sarap.
Pag gusto mo pala ng French toast, may French toast yan, Lana. Tira ni Rebex. <laughs> Kain tayo.
Kain po.
Yung mga nakadungaw na naman na ano, pasneya.
Para presyo muna agad.
Nakatulog po ako ng kaunti. Tapos na rin po palang kumain si na Erica, si J R, saka si Riray.
Lagyan mo agad ng presyo.
Ayan, yun na po yung panglatag na binili po namin noong nakaraan.
Saan ba yung mga resibo?
Medyo bitin pa nga po at nakakapaglatag pa ng kaunting karton dito sa may bandang lamesa.
Wala kayong, wala kang kopya.
Dahil marami po silang natutulog dito sa bahay. Dito ko na po tatapusin ang vlog na to. Again, maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta at nanonood sa aming channel. Hindi lamang po sa akin, kundi sa buong team Hitik. Puno! Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Ang gitera talaga tong baby na to. Bye-bye! Scarlett! Puno!